Tahimik, sobra. Ito yung luma nilang bahay. Hmm. Yan yung pigs. Kapitbahay nila yan. Hmm. Lalaki ng mga puno. Destiny Salvakia. Yun yung kusina. O kusina, higaan ng ano. Di ba dito ako naglinis kanina. Kakatapos lang. Tapos mamaya, alas sais, alis na naman yan or alas singko. Yung halaman. Isang ano natin.